Mintas nagpaabot nag-loading, dire nagwasing na lang ko guys. Mga guys, giwasingan na akong panel guys. Kay grabe na kasi kahugaw guys. Maayo man ang tempo ng panahon. Oh. Washing ko guys, mga lods. Oh. Wasingan na to para malimpyo po siya guys. Oh. Na, ano, ano. Oh. Ah, paglimpyo guys. Oh.
Washing-washing, kapuha na itong biotic farm guys. Kay abog naman siya guys. At kapuha ng biotic farm. Eh, para wala yung abog. Mga lods, mga lods. Tapos-tapos ginagmay. Wala rin. Trabaho sa driver. Washing-washing, bas-bas. Basing na ko na ba? Oh. Kilingkoy na pa nila. Kabako kayo tsinelas ang wasingan guys. Kaya grabe na kanya sa hugaw. As in. Ito mga manok sa silingan. Kasi ito kami. Oh. Hindi na po ko. Oh, limpyo na siya guys. Kuha ko kuan, dugit. Akong ginagawa dugit-dugit kayo sa. Kaya di ba na kumaabot kay mubo mga guys. Mga lods. Pag malayo ang sakyanan, ako ko ng driver kaligo ko. So, trabaho ko. Nagpaabot sa reload. Sayang na po, pag ako ikatulog. Sibado man ta, ako na lang iwasin. Iwasin na lang nato, lods. Kay sibado man ta, lods. Tapos, paabot sa reload. Limpyo na ka na ang unit, mga lods. Mga lods na mga static na sa mga driver ba na dito sa unit ba. Bas-bas. Sige, bas-bas na lang mga lods. Kaya grabe kalapot mo doon sa sige ulan-ulan kayo sa garaga lods. Bisbis ginagmay, mabasa na ko anak. Usahay, ganito may lampo sa ako ng tubig.
Na, lods. Up, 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 up. Asa na ko na padulong? Oh, oh, oh. Bis, bis, bis gamay. Oh.
Dire na din ko sa front seat guys. So, na, oh. Oh, limpyohan na nako akong front seat guys. Ako na siyang gi trapo-trapuhan guys. Brasan-brasan. Nagtrapo-trapo na ko na guys kay bawal man na siya baso ng sulod gud guys. Kay ngano matayan man flooring gud, mag-stock man ng tubig gud sa sulod sa flooring guys. Kay mo na ang mga kuan flooring ana mo na dali ra tayon mga buslot. Dapat trapuhan na jud na siya. Na, trapo lang, trapo. Mawa lang kamagwangan na hugaw. Balag ang manghod nagpabilin gyapon niya. Trapo lang ko na guys, mga lods. Trapo, trapo. Mo na lang kay wasingan na to atong unit kay mo ba yan ay naghatag og atong grasya na mahalin pod ng among stock na mahurot pod. Karon kay wala na may stock na mo, nagpaabot mag reload. Ari, giwasing na lang nako kay kasa mag standby na laay kayo. Way laing nga trabaho. Kay sige lang ingkod. Katog, high blood ta na. Ang atong ginadlaw ato na pong iwasing sa atong panel para malimpyo pod atong panel pod. Malipay pod ang truck taon. Kay mura na ba nato ng ikaduhang asawa nato ng atong unit. Dapat ato na atimanon. Mga lods.
Yes. Yes.
Yeah. Wala na. Finished product na oh. Oh, finished product. Humana ko ana lods.